ang Pilipino ang tatag at alam niya kung ano ang nangyayari ang dapat gawin uh, ito naman ang gusto namin mapayapa lahat ang mangyayari alam mo hindi kami binibigyan nakakatawa nga eh. hindi kami binibigyan ng permiso ng mga mayor magraling alam mo na sa konstitusyon yan Mabigat yan to peaceably assemble for address of grievance. It is a constitutional right of everybody. And you just cannot violate it. Kasi makakaroon ka ng kaso niyan at uh, ang hatol niyan is dismissal from the service. Ay, yung mga mayor, baka hindi niyo alam yan mabigat na parusa yan e sa konstitusyon yan eh kaya magdadalawang isip kayo lahat ng tao eh ako ang presidente hindi ko ginawa yan sa buhay ko nung mayor ako hindi ko ginawa yan sa buhay ko huwag kayo maghanap ng sakit ng ulo kasi pag napailan kayo ng kaso, si Marcos hindi tatagal dyan. Balang araw bababa yan ang kaso ninyo, sarili ninyong sakit ng ulo. Kung, it's up to you. It's up to you. Bahala kayo. Makinig kayo, okay. Pag hindi, okay rin. Pero ang consequence ng ginagawa ninyo, mabigat yan.